Sa mga balitang pambansa, binabantayan po ang paglipana ng mga kolorum na sasakyan ngayong dagsa ang mga nag-uuwian sa kani-kanilang probinsya. Sinuri ng L T F R B ang mga dokumentong dala dapat ng mga bumabiyaheng bus. Kasabay niyan, puspusan ng random drug testing sa mga driver at konduktor sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X. Nakabantay na rin ng P N P Highway Patrol Group sa mga bus terminal at pansamantalang pinapayagang dumaan ang mga provincial buses sa EDSA. Mapabilis daw kasi nito ang biyahe ng mga bus na hindi na kailangang umikot sa may Mindanao Toll Plaza.
Mahigit dalawang milyong pasahero naman ang inaasahang dadagsa sa mga pantalan ngayong Semana Santa. Ayon sa Philippine Ports Authority o P P A, dadami pa ang mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong araw na ito. Nakatalaga raw ang buong puwersa ng P P A para mabigyan ng maayos na serbisyo ang mga babiyahe. Inabisuhan naman ng mga otoridad ang mga biyahero na limitahan lamang ang kanilang mga dadalhin para maiwasan ang aberya.
Planong alisin ng Manila International Airport Authority ang lahat daw ng upuan sa arrival hall ng N A I A Terminal three para makatulong sa pagluluwag sa paliparan. Ayon sa M I A A, tinatambayan at dinudumihan lang daw kasi ang mga ito. Nauna na nag-inspeksyon si Transportation Secretary Jaime Bautista sa N A I A Terminal one para kumustahin ang paghahanda nito sa Semana Santa. Nitong Lunes, umabot sa isandaan at dalawamput apat na libong pasahero ang lumabas at dumating sa mga terminal ng N A I A. Inaasahan naman ang bugso ng pasahero ngayong araw dahil ito nga ang huling pasok sa trabaho. Nauna na nagpaalala ang D O T R sa mga pami-pamilya na limitahan lamang ang bilang ng mga susundo o maghahatid sa airport.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.